Ayan, kakabsat, nandito tayo sa may Santa Cruz, Maynila. Ito yung original na ano, ito yung unang-unang Plaza Fair. Ito yung unang-unang branch ng sa Plaza Fair dito sa Santa Cruz, Manila. Ito yung, pero halata din naman sa building, medyo luma na talaga, old structure na talaga, di ba? Yan, ito yung unang-unang branch ng Plaza Fair. Tapos doon naman yung SM, mamaya puntahan din natin yun. Yan, Plaza Fair, ito yung pinaka-main nila. Ito yung unang-unang branch ng Plaza Fair dito sa Santa Cruz, Maynila. Mamaya pupuntahan natin yung SM. Punta tayo dito ngayon sa may simbahan ng Santa Cruz. Dito tayo pupunta ngayon sa may simbahan ng Santa Cruz. Papasukin natin. Santa Cruz, Maynila. Yan, kakabsat. Ito yung simbahan ng Santa Cruz. Dito na tayo sa malapit na tayo sa Paul Street. Ito yung simbahan ng Santa Cruz. Yan. Mamaya pupunta tayo sa Esplanade. Yan, simbahan ng Santa Cruz. Papasukin natin. Pasok tayo dito sa may Santa Cruz Church. Ito yung mismo loob ng simbahan, kakabsat, mga bunsoy. Ito yung labas.
Ito, dito tayo sa loob ng Santa Cruz Church, kakabsat mga bunsoy. Ito yung loob ng simbahan ng Santa Cruz. Dasal-dasal muna tayo sandali. Nandito tayo sa Santa Cruz Church, kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang to. Papakita ko rin mamaya yung original na SM, yung first branch ng SM, SM Mall. Galing natin dito, doon tayo pupunta. Pakita ko naman sa inyo yung labas ng simbahan. Yung frontage. Yan ang frontage ng simbahan ng Santa Cruz. Mainit na kasi talaga. Yan kakabsat, oh. Yan. Mainit kasi ngayon, ngayong araw. Kaya nga. Punta na tayo dun sa SM. Tapos dadalhin ko na kayo sa Esplanade. Dito tayo pupunta sa Esplanade. <coughs> Yan o, mga lumang building na yan. Manuel Chang, ano? Chauki. Yan o, halata din building yan. Old, old building na rin yan. Manuel Chauki. Tapos ito yung Plaza Santa Cruz. Yan. Yun yung ano, yun yung Chinese Peace Arch. Yan. Yan, yung Plaza. Ito yung lumang building na to. Manuel F. Chauki building yan. Ito yung simbahan yan. Teka. Akyat tayo. Tatakpan ng ano eh. Yan.
Ayan ang simbahan ng Santa Cruz sa labas. Yan, simbahan ng Santa Cruz. Yan, di ba? Yan, labas ng simbahan ng Santa Cruz. Ngayon, pupunta tayo sa may ano, sa SM. Yung original na, yung first store ng SM. Pinaka first store nila. Madadaanan din natin yung Plaza Fair. Plaza Fair, yung pinakaunang tindahan ng Plaza Fair. Unang branch nila. Puntahan din natin yung pinakaunang branch ng SM. Lakad-lakad lang kakabsat. Kung na-upload videos muna to. Nililibot ko lang kayo dito sa Escolta. Ngayon, pupunta tayo sa may Santa Cruz. Ay, sa may unang branch ng SM. Unang-unang branch nila actually. Doon tayo pupunta ngayon. <coughs> Ito, unang-unang branch ng Plaza Fair. Halata din naman sa building, di ba? Ito kauna-unang store ng Plaza Fair na nagbukas. Yan, Plaza Fair. Plaza Fair. Halatado naman sa building, luma-luma na talaga, di ba? Yan. Ngayon, pupunta tayo sa may SM. Yun tayo pupunta ngayon. Ngayon, may towing, may towing. Patay, marami yung matotow nito. Towing na ano, marami na mahihila. And nandito tayo ngayon sa may unang-unang store ng SM. Pupunta tayo ngayon doon sa unang-unang store ng SM. Store. Saan ba yun? Teka. Kuya, saan yung SM? Ito? Gilid? Sige kuya, thank you. Gilid daw. Okay. Ito na gilid. Unang-unang branch ng SM, kakabsat. Mga bunsoy. Meron kasing towing services. Ito, lumang building naman to. Ito, mga kasal, ito, mga tapat natin, mga lumang structure. Mga lumang structure. Magkakahuli nga kasi may operation. Mga nangihila ang motor. May operation. Mga nangihila ng motor. Marami nahila. Yan. Diba? Dito daw eh. Plaza Fair naman to. Ay, oh, sa kabila. Tayo sa kabila. Kabila pala. <laughs> Mahaba-haba lang itong upload videos natin. Papakita ko lang itong mga yung original na SM, yung first store lang SM. Wala naman. Ayun. Gilid pala. Tapos pupunta na tayo sa Esplanade pag galing dito. Joyride tayo. Punta tayo sa ano. Gusto niyo pumunta sa Pandacan? Punta tayo Pandacan. Hindi pa ako nagawi sa Pandacan eh. Ngayon pa lang. Kaya, punta tayong Pandacan. Tapos balik din tayo dito mamaya. Tama-tama. Yan, Isetann, no? Diba? Yun, yung pinakaunang-unang branch ng SM. Tama-tama mamaya, hindi na mainit. Punta muna tayong Pandacan, kakabsat. So, yun yung mga lugar na gusto kong puntahan, yung Pandacan. Punta tayong Pandacan, ha. Sakay tayo doon sa bus. Ila-live ko. Mamaya, pag babiyahe na tayo, punta tayo ila-live ko. Mamaya na tayo pupunta sa Esplanade, mainit pa. Oo. Mamaya, mga alas 4, 5. Paghapon na tong labas na to. Nasa labas na rin tayo, di ba? Sagad-sagarin na natin. Mama Nooks. Masarap na Mama Nooks. Ito, original na SM, kakabsat. Dito ang first SM. Ganito lang kalaki nun. Ito ang first. Ito ang kauna-unang SM. Yan. Unang-unang store nila. Dito sa Maynila. Carriedo. Yan. Yan. Video-videohan lang natin. Yan. Yan yung first store na, pinaka first store ng SM. Maliit pa lang yan noon. Ngayon, ang dami ng branches, diba? Lumago ng lumago. Naswertehan lang talaga ni NCC. Punta na tayo, sakay tayo ng bus. Punta tayo Pandacan. Yung mga lugar na ano, joy trip tayo, joy trip. Pandacan tayo ngayon. Yung mga lugar na ano, hindi ko pa napupuntahan. Pandacan. Sakay tayo nitong bus na to. Pandacan tayo. Out muna tayo kakabsat ha. Out muna natin. Mamaya na tayo mag-Esplanade. Babalik naman tayo rito eh. Mamaya tayo mag-Esplanade. Mainit pa. Yan, mamaya. Punta muna tayo sa Pandacan. Ila-live ko pa nandun na ako mamaya. Palakad-lakad lang tayo doon.
Bye-bye. Ingat and God bless. Kakabsat, mga bunsoy. Sasakay na tayo itong bus na to. Biyahe Pandacan. Probinsya style eh. Na-curious lang ako, parang naalala ko tuloy sa Isabela eh. Panay mga baby bus na ganito. Sakay nga ako. Tayo sa Pandacan, kakabsat. Oh. Yeah. Style probinsya yung bus eh, no? Kaya pupunta ka sa Tuguegarao. Naalala ko tuloy Tuguegarao. Oo, sa Tuguegarao, saka punta ka sa Isabela. Dito. Mga bus sa Cordillera, ganito rin. Punta ka sa Sagada, galing ka ng Baguio, ganito ang bus eh. Ganito yung mga sinasakyan namin doon. Yan. Punta tayo Pandacan, kakabsat, mga bunsoy. Out muna natin ha. Out muna natin. I-ano ko ulit pag bumibiyahe na kami. Bye-bye.